Mayroon nga pala akong nakababad na pang pansit malabon. Kanina pa to nakababad. May nakaprepare nga pala ako ditong giniling na manok, guys, para ihalo ko dito sa ating, yan, binabad ko na yung noodles ng palabok. At mayroon tayong nakaprepare na Mama Sita's palabok powder. At haluan ko nito dahil masarap ito. Ayan. Yummy yan. Mamaya na yan, guys. Halian. Nagluto ako ng tinolang manok para mayroon tayong pananghalian. Ayan, mamaya lalagyan ko yung tanglad. Ayan, lagyan natin ng tanglad. Bango ng aroma. Ito ang halo natin sa ating tinola. Mas maraming gulay, mas masarap. Ayan, tatakpan lang natin yan para bumaba. So, busy ang person ngayon, guys. Dahil may party kami ngayon. So, very busy. Hayaan nyo na yung nakasabit-sabit sa likod. Hindi pa luto ang aking tinola. Pagkatapos ng tinola ay aking gigisahin itong pangpalabok ko. Dito ko na sa bahay giniling ang aking manok. Ito manok, hindi ito pork. Dahil ayaw namin ng pork. Gusto namin ng chicken. Ayan. Pagkatapos ko magtinola, ay isusunod ko tong paggawa ng sauce para sa palabok, guys. At ang aking tinola ay hindi pa kumulo.
Busy. Naku guys, hindi ko na pakita sa inyo ng paggisa at sa paghalo ka sa Mama Sita's. Mayroon na nga pala itong aswete, guys. Hinaluan ko na siya ng aswete. Hindi ko na sa inyo na ipakita. So, hintayin lang natin kumulo ang ating sauce. Kulang pa ito, guys. Marami pa itong ilalagay dito. At naka-blender na ang ating chicharon na hipon. Ito yon guys, oh. Hipon siya. Binlender ko na para maging pino talaga siya, para maganda ihalo doon sa ating sauce. At kumulo na ang ating sauce, guys. Pakuluan lang natin to para maluto ang ating manok na giniling. At ayan guys, malapot na ang ating sauce para sa ating palabok. Masarap ito, guys. So maya-maya lalagyan ko na ito ng katas ng kalamansi natin para maging kompleto talaga ang lasa ng ating palabok. Hindi maging kompleto ang ating palabok kung walang kalamansi. At malapot, ganito yung gusto kong hinahanap na sauce, guys. Ganyan. Ayan, malapot na lapot na ang ating sauce ng palabok. Para mapabilis ang paglambot sa ating pasta na palabok, guys, ay sinalang ko siya sa apoy. Pakuluan ko muna to siya, guys, dahil ang ating sauce ay ready na. So, palambutin ko lang ito dahil mas masarap ang mas malambot kainin kaysa yung matigas. So, ito na guys. Nahalo ko na ang ano, hindi ko na napakita din sa inyo. Dagdagan ko lang dahil marami pang sauce. Sarap nito, guys. Ubus ko na nga lang. Dahil marami pa yung sauce, guys. Malasa yung kanyang sauce. Madali lang itong gagawin. Diba? Sarap nito, guys. Bali, 1 kilo nga pala ito.
Ganda ng pagkagawa. Kung hindi ko pinakuluan yung noodles, naku, ewan ko lang, anong oras pa lalambot. Kaya pinakuluan ko na lang talaga. Ang pagbabad pala ng noodles ng ano guys, palabok ay dapat 24 hours. Eh, gahol na ako sa oras, eh, dinaan ko na lang sa paglaga. Kumpleto na yan sa lasa, guys. Mamaya pala, mag-plating tayo. Lagyan natin sa bilao. Lagyan natin ibabaw na slice na egg. Kailangan lang natin haluin maigi para mahalo yung mga ibang sangkap niya. Dahil mayroong ibang area na tumpok-tumpok pa yung sauce. Kailangan natin haluin maigi para magpantay yung giniling. Special itong palabok ko dahil marami itong karne ng manok. So, ayan guys, titikman natin ang ating palabok. Pagkain. Ma, iya, sabaw na. Ba't ka nanghihingi? Mag-plating na tayo, guys. Maganda pala pag tayo lang magluto kaysa mag-order. Libe, ang cellphone mo, Libe. Ang cellphone, ha? Itong large yata tong ano na to, bilao na to, no?
Small, maliit.
Bali, dalawang bilao pala ang gagawin natin.
So, ayan guys, nakagawa tayo ng dalawang bilao. Pero marami pa tayong tira. Kaya pa ng small bilao. Ipapantay lang natin para maganda tignan. Mukhang ano talaga yung pina-order. Tapos, paibabawan natin to ng ano, egg. Nilaga ko pa lang yung aking egg. Ay, sumabog na ang aking egg. Egg. Tapos, budburan natin ng spring onion. Sana hindi kaya ito mangamoy pag tinakpan na.
Mangamoy yan, ah.
Itong spring onion. Mamaya na lang siguro natin lagyan, no? Baka mangangamoy.
Dalawa yan. Dalawang bilao.
Ganito pala eh. Tapos tatakpan natin dito.
Saka naman, pag hindi na mainit.
Hindi na yung
Tubig yan.
Balatan ko lang yung egg. So, mamaya ko na lang siguro ilagay guys yung ano, spring onion natin dahil baka mag-iba yung amoy pag nakulob. Siyempre, babalutin natin yan ng plastic dahil sa labas na kami mag-party. Hoy! Sa labas nga kami mag-party, so may langaw talaga guys. So, mamaya natin ilagay yun. Iunahin lang natin pag-plating itong egg. Kung yung iba guys ay mayroong hipon yun. Pero mahal yun sa orderan natin. O, diba? Pakita mo dito, Maricel, yung ginawa natin dito.
Tingnan mo, ginawa ni Mama.
Ha? Hindi naman ginawa ni Mama. Sayang, wala ka dito. <laughs>
Ano yan?
Palabok. Ano kasi ngayon eh, may, ano yung tawag dyan, Ma? Kay ate, ano?
Christmas party na.
May Christmas party ngayon. Tapos ito, nagsabaw si Mama.
Ngayon pala?
Ngayon.
So, ayan guys, tapos na mag-plating. Iba din yung bukas.
Iba din sa bukas.
Dalawang plating natin.
Ay, sana all giluto. Wala dyan ko giya. Ano?
Ayan. So, ito, mamaya natin ilagay itong spring onion para hindi mag-iba yung amoy ng ating
Radyo, nangatag ko mama.
pagkain. Lupad dire. Lupad dire. Lupad dire. Napa, oh, daghan pa bilin, oh.
Magluto ka sa New Year?
Oo. Uli ka dire kay ikay lutuon ako.
Nandyan ka na? Going pala? Akala ko dyan ka na.
So, ayan guys, tapos na. Gusto ko na sana to ilagay para makita niyo kung napakaganda ng ating ano. So, ayan.
Papunta pa lang doon daw ngayon sa Makati.
Ano yun, pero ko?
Go!
Ayusin mo yung subo mo dyan.
Huh? Isang ano lang.
Hindi nagkasya. Christmas party. Ba't hindi ito magkasya to?
Hindi.
Pero mas maganda yan, o red.
Kasi ano, nakalagay na.
Christmas. Merry Christmas. Swerte makabunot niyan.
Swerte talaga makabunot dito. Tapos ano, saan ka bibili ng ano, name card, Ma?
Wala nang name card, name card. Basta lagyan mo ng pangalan sa gilid. Tapos, ang pag-raffle niyan ay yung ano mo, lagyan ng number.
Ganon. Here, guys!
Tapos, bunutan ng number. Kung ano yung nabunot ng number mo, yun yung makuha mo.
Dapat dito yung pangalan. Pwede naman gumawa dito. Oh.
Mahal kaya yan? Mahal yan? Swerte na yan ang makabunot dyan.
Nasa ano to eh, 1,500?
<laughs> At pagkatapos naman doon sa ginagawa ni Maricel ay binalikan ko na ang aking trabaho dito sa pagpiprito ng manok. Niroroll ko na ang manok dito sa harina na may halong crispy fry. Dahil malapit na ang oras, kailangan ko na itong maumpisahan magluto. Dahil hindi pa ako nakaligo, kailangan ko pang mag-prepare sa aking sarili dahil kanina pa ako busy. Dahil gumawa din ako ng pansit malabon kaya hindi pa ako tapos dito sa aking gawain sa kusina. At pagkatapos naman, ang kapatid ko ay galing namaril ng isda. So no choice naman ako. Nilinisan ko muna ang isda pero tapos na ako maligo, nakabihis na ako. Kaya nilinisan ko muna ang isda para hindi naman ito masira. Ang lalaki nga pala nitong isda guys. Binaril lang ito ng kuha ito ng kapatid ko. Namaril sila sa ilog. Kaya ang lalaki ng nakuha niyang karpa. Kaya ang ginawa ko para mapabilis ang aking trabaho ay hindi ko na siya kinaliskisan. Diniretso ko na lang siya sa pagbiak para ma-marinate ko siya sa suka at saka asin, paminta. Kaya habang piniprito ko yung manok ay nililinisan ko tong isda para sabay-sabay matapos ang aking trabaho dito sa kusina. Ang ginawa ko pala sa isda guys ay hinati-hati ko ng ganon guys para hindi ako mahirapan kung iprito na ito guys dahil ang lalaki nga niya para hindi ako mahirapan magprito.
Hi guys, mag-uumpisa na kami guys. Hi guys, tapos ko na kininayan si Mama. Yan, maganda na si Mama. That is my real. This is my real filter. I can
Guys, ito, nakakalabas ko. Ma!
Ano?
May visitor kami, guys. Hindi ka muna. Hindi ka muna.
Hindi, mag ano ka muna, tapos papasok ka, tapos magano ka, pakilala. Ipapakilala tayo ni Beth.
Paano ba ipakilala yun?
Uy, bahala kayo mag-introduction ka.
Pakilala natin si Wilma ng Riverside!
Hi!
Ay, pakilala ko yan. Sabi mo, ako yung presidente ng Riverside.
Uy!
Kay Toby.
Pagalitan tayo.
Kay Toby.
Pagalitan tayo.
Wilma,
Hindi kasi nagpaipin na kasi ako. Eh, nanibago ako.
Oo, wag mo tanggalin. Kasi pag tinanggal mo yan, luluwa.
Maluwag ba?
Hindi, masakit mo nga. Nahirapan
Sa una pa lang Ganun lang sa una.
Hindi, sa una lang yan. Ano lang siya, takot na malaglag. So, ayan guys, hindi makapagsalita ng maayos dahil nagbago ang kanyang ngipin.
Guys, ang social, may bakod yung ngipin, hindi mananakaw.
Kinakat? Ang ganyan.
Marunong siya mag
May bakod yan guys, kaya
Kaya, oy, hindi ko nga alam na opera ng anak niya. Nakita ko na sa vlog eh. Ha? Sabi ko, na-hospital pala anak nito. Walang pasabi.
Kita Dar? Wala ko Wala, dahil ano.
Kaya nga, mag-antay tayo.
Guys, yan ang madam namin dito, guys, sa buong Riverside.
It's a joke.
It's a joke.
It's a joke, joke.
Ayan, Christmas party ng aming mga kamarsi dito sa Riverside.
Dito, sa
Hindi kami susuko, guys, kasi
sayaw.
Meron na akong
Tuloy lang.
Marami yan, guys.
At ito ang ating, ayan, si Miko at si Mika.
Kailangan daw dito pag nanalo yung nagdugo na yung puso sa kakatakbo.
Doña Maria. Ay, sa mga everyone. Ayun.
Yung isa, guys, oh, nagpapag ng pakpak, guys.
Nagutom na ako, guys. Daming late. Na-traffic pa.
Yung iba, naiwanan yung gift. Saan nyo naiwanan?
Baclaran.
Baclaran. Ikaw yung inintay.
Lord God, thank you po sa lahat ng mga biyaya na binigay niyo sa amin. At ngayon po, sana po gabayan niyo po. Lord God, thank you po sa mga pagkain na binigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa mga biyaya. At Lord God, bawat pamilya sana po mag-ingat po sa kanila, Lord. And maraming salamat po, Lord God.
Amen!
Amen.
Ang magsyaron, kuhang-kuha pala doon.
Oo. Malayo yung ano eh. Hindi ko na pinunasan.
Oo. Talagang Talagang
liliitan lang. Yummy! Mamas ko sa'yo. Sorry. Kain na tayo, everyone! Hi, guys!
Hi, guys! Kain muna tayo. Kain po!
Bago nga pala kami mag-party-party, guys, ay kumain na muna kami para may panglaban pa tayo maya-maya sa kainan dahil marami pa itong tira, guys, kaya inuna muna ang kain bago ang aming mga palaro at saka ang kasunod nun ay ang exchange gift. Napakasaya namin dito, guys, dahil ngayong taon na to ay nagkatipon-tipon kami dito magkakapitbahay, magkakumare, guys. Kaya malaking papasalamat ko sa aming founder dahil bago man siyang umalis dito ay nagawaan pa niya ng paraan na mag-party-party kami dito, guys. Kaya maraming salamat talaga. At pagkatapos nga pala namin kumain, guys, ay nag-umpisa na kami magpalaro, maglaro nga pala, guys. Kaya kung gusto mong mapanood ng hanggang huli, panoorin nyo para masilayan nyo kung ano yung ginagawa namin.
Mi, kanina, ano na, Mi, hindi ka na nakaalis dyan, Mi, ah.
Si Ate Lina to. Yung itsura mo, bakit?
Ilapit mo sa mukha, ilapit mo. Ilapit mo. Dali, dali, dali.
Last na.
Ang gaganda ng mukha niyo. Ang gaganda ng mukha. Walang nangyayari.
Ayun na, ayun na.
Wararararara.
Seryoso, sarap ng
Grabe. Ano ba tong laro natin? Bawal. Ba talaga? Kailan ba ito?
Ay, tae na saan?
Tignan mo itsura nito. Oh! Tignan mo itsura nito. Antayin. Wala po, wala kami. Wala na, panalo na sila. Wala na, wag na kayo makipag-ano, talo na tayo.
Wag huminga. Ay, sinasandok pala yun.
Hi, guys! Ang saya.
Ayan pa.
Tingnan nyo.
Sinasandok pala. Kami kasi binubuhos eh. Marami pa.
Patingin nga sa mukha ko.
Wala, hindi ano pa.
Hindi ko kaya sumandok.
Ganyan ang ginagawa.
Bigoting puti.
Grabe ang
Sige!
Merry Christmas sa ating lahat. Thank you for watching. Bye!